So yun guys, nakaisip ako ng kalokohan sa aming magkakaibigan. Kasi si Borgie, nadaanan ko sa kanila. Tapos si Nunoy. Eh, <clears throat> hindi pa kami nakapag-decide kung saan dagat. Pero ako, <laughs> ako pala nakapag-decide, sila hindi pa. Hindi nila alam kung saan, sila, saan kami pupunta talaga. Pero sa amin naisip na ako. Nung mga bata kami, may pinupuntahan kaming dagat. Okay naman yung sand, yung white sand doon, maganda naman. In the same time, yung dagat, quality rin naman. Uh, malinis, maputi rin, maganda. Ang problema, medyo may kalayuan yung sobrang lalim. Pero high tide ngayon, two minutes eh, goods maligo. Pero ang habol ko talaga is mag-diving sa mga corals na napakaganda. Kaya ang plano kong gawin is samahan nila ako mag-dive sa dagat na yun, tapos magpunta doon sa kantilado yung palalim masyado. Pagkakaalam ko may mga corals na magaganda doon, kaya possible, possible na doon tayo mag-spot muna sa ngayon. So tara, samahan niyo ako, punta natin sila Borgie, si John Mark Padul. Ito bago to, bago to makikita niyo bago. Kababata ko rin to. Then si Jomar, hindi natin alam kung makakasama sa atin or hindi. Pero dahil sa malapit lang naman yan, pwede ko siyang balikan if ever na matapos siya sa school niya. So tara, ride sa tayo. Dala tayo ng sunscreen. Huwag natin kalimutan mag-sunscreen kasi mainit ang panahon. Diba? Medyo nag-less na rin, pero lagi tayong gumamit ng sunscreen para hindi tayo mangitim at hindi tayo magkaroon ng sakit ng skin cancer. So, play safe lang parati pag gumagala. So, tara! Punta tayo doon.
A few moments later.
Ha? Hindi ko alam. Buhay pa ba yun? Ha? Saan dagat tayo?
Paano nga ito, Arapay?
Game na? Alam niyo ba, bay, kung saan tayo pupunta? Beach. Ha? <laughs> First time mo magsama po, tol. Tapos sa otso. <laughs> Sa...
Tricycle ako, nauna na ako doon.
Balikan na si Nunoy. Balikan na namin si Nunoy, guys. Kasi sa otso lang naman kami. Kung kinuha sana isang motor, pwede kami sa malayo-layong dagat. Ang problema, ayaw din, medyo mga nagpapibitong mga tao na to. Diyan natin sa ano, otso, sa walo-walo. <laughs> Ano masabi mo, tol? Kala mo sa? <laughs> Ngayon pala sa? eight beach. <laughs> Sabi ko sa'yo, eight eh. Na? <laughs> Doon kami nag-ano, ligo, nung mga bata pa kami, doon kami pumupunta, doon kami nag nagapang sikat-sikat, nagapangkuha.
Manginginas pala to.
Manginginas kami noon, nung mga bata pa kami. Tapos mamaya balikan natin si Lotsko Lotski. Nag-helmet pa tayong dalawang payawak na to. Doon tayo makita-kita sa dagat, guys.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way?
Guys, um, dito tayo sa kaibigan natin, dito sa Ocho. Dito ako lumaki sa San Jose. Then dito ako naliligo nung mga bata pa kami. Tapos dito kami nanginginas. Kung ano-ano mga ginagawang kalokohan. Dito rin ako na tutong mag-inom. Oo, pinainom ako dito ng mga kaibigan ko. Tapos lasing na lasing. Ito ngayon yung kaibigan ko. Namamasada kasi ako way back twenty fifteen, di ba? fifteen yun. Nagpasada tayo. Siya kasama ko si Kuya.
Ay, naligaw na ako sa dagat.
Ayun.
Mangingisda na ako.
Dito siya sa dagat ngayon, di na siya nagpasada. Dito siya mas nag-focus. The, the same time, siya yung pinaka-head dito ng sa parang samahan dito sa Ocho.
Samabapa. Shout out sa membro ng Samabapa.
Yun sa Mabapa.
Samahang Mangingisda ng Bagong Pag-asa.
Yun. So dito tayo ngayon. Uh, sabi niya sa akin, pagbigyan niya daw ako. <laughs> Dadala niya tayo sa lutang na Bahura. Napuntahan ko na yun way back two thousand thirteen o twelve. Kasama sila kuya, then yung si B-Boy, yung taga dyan. Tapos meron pang kubo dati doon. Ngayon nawala na, na-wash out na yon. Ang plano nilang gawin is buhayin. Lagyan ng kubo ulit.
I-develop.
I-develop nila.
Lalagyan ng kubo at Lalagyan, gagawing sanctuary ng Barangay San Jose.
Yon, sanctuary. Tapos pwede siyang, kung magkataon, magiging tourist destination.
Wag muna, wag muna. Hindi ko pa sigurado.
Ay, di mo na, di ba sigurado? <laughs> Malay nyo, magkaroon dito kasi ang mangyayari, first tayong pupunta doon. Sa ngayon, tayo ulit ngayon ang unang pupunta doon. Try natin i-covered o videohan sa ilalim kung maganda ba talaga yung corals. In the same time, magpapalipad tayo ng drone kasi gagamitin ni Kuya yung bangka niya. Pagbibigay niya daw tayo. Lakas naman yun.
Pero yung kagandahan doon,
Mm. Kagandahan doon.
kapag mababaw, pwede kayong maglakad.
Di ba buhangin, may buhangin din doon?
Ano siya, durog ng mga corals yung sa buhangin.
Durog na corals, pero buhangin na rin siya.
Hindi, as, parang ganito lang siya.
Oo, parang ganyan lang, pero pwede na.
Pero sa ang kagandahan sa gitna ng laot, pwede ka maglakad.
Oo, pwede maglakad.
Yun, yun ang isa sa ipopromote namin dyan.
Tapos yung gilid, di ba, pa, paano yun, kantilado?
Malalim, kantilado.
Tapos mga corals yun doon. Ayun yung pagkakalam ko, corals siya doon, guys.
Mm. Yun, yun, yun.
So, makikita nyo o masasaksihan nyo, tayo yung first na pupunta doon. Kung magkataon. <laughs> Try natin doon magpunta. Ayun na sila, si Jomari tsaka si Padol. Si Borjo yun doon, no? Pagpapalipad tayo ng drone, pagpalipad natin ng drone, mag-ano tayo, uh, palipad ng drone, tapos mag-video tayo sa ilalim ng dagat. Excited na ako mapuntahan yung uh, lutang na bahura.
Bahura.
Lutang na bahura, yung, ayun yung tawag nila. At the same time dito sa San Jose is napakaganda is wala pang ano, walang wala dito nagapang ano, di ba? Yung nakakapatay ng corals.
Kompresor?
Oo.
Dito sa mga membro ko wala, pero may mga iba na nangokompresor.
Sa iba. Um, so sa, sa mga nagka-compressor, tigilan nyo na yan guys.
Pero dito sa amin wala.
Hindi siya maganda. Nakakasira tayo ng ano, ng labang dagat po, ng kalikasan, di ba?
Dati na, tignan mo yung improvement ng applyan namin.
Oo.
Wala kang makikitang basura ngayon dyan.
Simula anong si Kuya, ayun napansin ko, simula si Kuya yung naging head dito, puro malinis, walang basura. Dati puro basura yan dyan. Ang daming basura. Nakita ko sa vlog ni Aldrin ng kaibigan natin.
Hindi yan maligo.
Ang daming basura nila nakuha, ang daming basura nakuha. Ito ngayon wala talaga. Walang mga kasa, walang kalat dito, walang basura. Pero ito sa likod ko mukhang basura. Ito.
Ano, kalat?
May kalat, dalawa.
Ito pala yung mga kasama mo.
Ayan, si Nuno. Eh, kaya mo to, si Kuya.
Kilala kilala yan.
<laughs> So tara, padala tayo doon.
Tara! Punta kayo, pagbigyan ko kayo.
Tara, tara, tara.
Sige.
Oo. So yun guys, nagkataon talaga na si Kuya nandito. Si Kuya is matagal ko nang kakilala. Bata pala ako, kilala ko na yun siya. Dito sa San Jose. Kami-kami dito. Napakabait niya ni Kuya. Kaya ito sa kanto, nagbibigay sa akin ng mga pasahero noon. Hindi yan madamot sa pasahero. Swerte lang natin kasi <clears throat> sasakay niya tayo sa bangka niya para puntahan yung ano, lutang na bahura. Yung gaya na sinabi niya kanina, puntahan daw natin. Kung magkataon, magka, magkataon, <laughs> tayo yung first na pumunta doon sa ngayon. Kasi i-develop nila yon. Hindi pa alam kung anong plano, pinakaplano dito. Pero naway, sana mag-enjoy tayo sa ating pupuntahan. Hindi sa same time makita natin yung ganda ng San Jose o ng Puerto Princesa City na pwedeng pag pre-divingan kung magkataon. Kasi Sa tagal ng panahon, wala pumupunta doon. Feeling ko maganda doon mag free diving. Din buhay yung mga corals. Kasama natin si Nunoy, Padol, si Borgie,
Ako yung, ako yung lifeguard.
lifeguard. Ang plano sana natin is magsisid lang from dito hanggang doon sa ano, tapos dala na itong ito. Sabi ni Kuya, <laughs> delikado daw baka mag-stirik yung mga paa nito. Kaya ako medyo sanay-sanay na rin. Kaya medyo
Mga atong tayo. Tayo tayo.
sa puting ano, sa lutang na bahura.
Ah.
Oh, yun maganda dun. Di para puntahan yun, no.
Ay, bahura?
Oh, yung bahura dun.
Oh, maganda yun. Buras daw. Pagburos. Pagburos ka lakad lang.
Sana mag-enjoy tayong lahat.
So, bayag bay talaga, word.
Excited na ako, gagi. First time natin pupunta dun ngayon ulit sa tagal ng panahon. Kasama si Kuya. Kasama niya anak niya. Kuya, hi ka, baby. Hi. <laughs> Hi si Kuya, oh. Diba? For sure talaga, maganda doon. Kukuha tayo doon ng drone shot. Pagkuha natin ng drone shot, kuhaan din natin ng ano sa underwater. Para paano? Dalawang video makuha natin.
Ay, guys, mas maganda
Excited na ako, gagi. Uy, bilisan nyo!
Lang, enjoy pa namin ng...
Saan ba nga ni Papa mo? Saan ba nga ni Papa mo? Saan siya? Ayan. Hmm.
Eh, wala.
<laughs> Wala na yan.
Apat na.
Ayan tayo.
Marunong naman kayo lumangoy eh.
Bahala na kayo.
Ay, talaga lang.
Ako bala.
<laughs> Excited na ako, gagi.
Ah! Papunta tayong kalawakan.
Punta tayo dun sa ano, puting buhangin, sa sabi ni Kuya.
Hindi naman siya white sand, kaya lang
Ay, hindi pala ano, bahura. Angat na bahura.
bahura yan siya na kapag gumibas talagang totally mahaba.
Pa.
Mga ang lalakarin mo siguro mga five hundred meters.
five hundred meters, malaki na yun.
Oo, mahaba na. Tapos tatawid ka sa another bahura na naman. Pwede ka na naman maglakad.
Eh, sa may gilid ah.
Oh, bongga.
Hindi pa rin namin kasi yan nasisilip ng gusto.
Sa yung ano, dol? Hmm? Yung...
Kaya lang ngayon pa lang yan maano.
Ha?
Kayo pa nga mauuna kilakap.
Yan.
Ano to, sunblock.
Hindi na namin lakap yan eh.
Sunblock?
Swerte naman natin guys kasi mauna pa tayo kay Lakap.
Ayun na yung bago.
Uh, kayo pa nga mauuna kilakap.
Ang binyagan.
Pinasok na.
Hello nga doon, pinasok na nga ng buhangin dyan. Oh.
Ayan o, yan maganda ngayon.
Ang ganda.
Hello, pucha, dati dyan lang sa harap po.
Dati dyan lang sa harap da.
Yung ilalim ng bakawanan, pinasok ng buhangin.
Oh, ang ganda, may naliligo nga doon, oh.
Pwede ka pa doon magtakbo-takbo.
Oo nga no.
Yan. Kaya lang
Oo nga.
Ayun, do, do.
pag malalim ang tubig, pag nagkaroon kami ng floating, dyan namin sila dadalhin
Doon tayo maya.
Bigay ka.
muna.
Ganda na ng out, ganda na mag ano dito, mag-outing da.
Samantala.
Gagi, ang ganda na dito. Panalo na.
Dati ito lang.
Dati dito lang kami naliligo, dyan, dyan sa gitna, dyan lang, yan, dyan lang.
Pero yung pinakamaganda talaga, yun na yung maganda ngayon.
Ayun yung panag-aaway sa no.
Ayan, malapad na na buhangin na yan. Hanggang may kortelya, puro buhangin yan.
Madagdag ako, bird.
Hanggang microtel guys.
Uh, tapos ito yung mga baklas na ito siguro, babawasan lang namin mamaya parang.
Birds, lagyan mo ako sa likod, birds ha. Mamaya, mamaya na.
Mamaya na pag na tayo. Pag mag-dive na tayo.
Hmm.
Oo, oh, mamaya na. Dol, di ka tetaplan yan, Dol!
Parang nagpaputi na.
<laughs>
Pa!
Ako na, ako na.
Nalalaglag man.
Ay, pati mukha.
Ako na, tali ko lang. Hawakan mo, dal, hawakan mo, dal.
Sabi dyan.
Mukha.
Video mo ko.
Wala yan, wala yan. Ano lang yan.
Tali ko lang, sige lang yan, ako na bahala.
Oh, bidyan mo siya.
Mga bayo, kapyo ko.
Saan lang pa sana kayo kukuha?
Sa gilid daw.
Dito lang?
Yeah?
Diyan lang sana kayo kukuha ng ano?
Hindi, doon pa sa unahan.
Ay, grabe.
Ay, doon sa
Pare, pare.
Kantilado? Kantilado?
John, lubat na to, John? Ay, hindi.
Hindi oh.
Ah, layo yun.
Naka-play yun.
Ako lang. So guys,
Huwag tayo magkasta doon ng langoy sa pinagtayo natin.
welcome back.
I'm back.
Ang dami na ginagawa na samahan namin dito.
<laughs>
Nagtanim na rin kami ng bakaw dyan.
Oo.
Ayan o, nagralabasan yung ulo bagong tanim namin.
Guys, kapag gusto niyo pumunta dito guys, P M nyo lang si Juno guys.
Talaga.
P M nyo lang yung mismong page guys. Chat nyo lang siya
Tapos regular ang customer
Eh,
kung saan yung area na to.
namin dito. Pag clean up namin, regular yan.
Dati dito lang ba ako nagpanginas ah.
ayun o.
Oh, dito tayo nanginginas, di ba, ng mga bata tayo?
Hmm, dito nanginginas kami.
Pag-uwi, palo eh.
<laughs>
Pag-uwi, palo.
Tapos wala akong makuha, di ba?
Tayo makuha pa eh.
Ayun yung bago.
Kayo man nakukuha kayo, kung wala.
Pag-uwi, palo da.
Hindi ka marunong eh.
Hmm?
Ay, pay, lagyan ka sa likod, bay.
May kubo-kubo man doon man.
Wow, sweet mo naman pa. Ilagyan mo na kamay sa yagbol ko.
Sakto yan mamaya kasi may hibas.
Himasin mo da.
Hibas na yan mamaya.
Dol, ikaw muna mag-vlog, Dol. Ang, ang tugla, Dol! Ikaw maghawak. Ikaw mag ano ka dyan sa ano mo.
Sabi, pakilala si Padol. Ito guys, si Padol is first time natin, first time sa atin sumama dito sa pagbablog or sa ginagawa nating content na nag-beach. Kasama, ito madalas naman to, kikita niyo to. Si Nunoy tsaka si Borji, di ba? Nakikita niyo madalas ko kasama yan sa mga vlog natin. Pero ito sa nakaraan, nagpunta tayo ng Cebu, hindi natin sila nakasama kasi nga syempre yung budget. In the same time, <clears throat> malaking gastos.
Time, sama kami.
Pero balang araw, alam ko, lalaki yung channel natin, <clears throat> masama natin silang lahat, di ba?
Sama mo ko, pay. Kailan yan, pay?
Sa mga willing na mga kasama ko na gusto rin maging maging vlogger or maging ano, maging ganito ka guys sa akin, nag-vlog-vlog.
Ha?
Parang timang.
Baginan na.
<clears throat> Excited na ako guys, gagi.
Baginan na.
Ang ganda dun.
Hey!
Ito nga pala si Padol. First time sa atin sumama. Dol, hi ka muna. January Padol.
Ah.
Ano ko siya
Anong thousand tayo nagkakilala?
Two thousand four basta
Gagi, two thousand four, five, five,
nineteen ninety-nine, pay.
magkaklase tayo elementary.
five, elementary.
Pay, nineteen ninety-nine, nineteen ninety-nine, anak ni
Magaya.
Kung ano, kakapanganak namin two
Magellan.
Magaya, magaya pala ako nito, magkakilala na kayo.
thousand eh. Kaawa kayo.
Na!
<laughs>
And
Si Kuya, mabait talaga yan siya.
Ano lagi mo,
black side.
Hot din talaga, mama.
Tagal ko na ito kakilala. Eh, ang kabiruan ko lagi pag nasa kanto o kahit sa kalsada, nagasigawan kami niyan. Yun. Siya ngayon yung pinaka-head dito ng San Jose, sa mga mangingisda dito.
Kasi marami ulo ko.
Hot ka na pala?
Siya yung pinaka humahawak. Ang kagandahan lang is nagagampanan niya talaga yung tungkulin niya bilang isang leader dito sa Barangay San Jose.
Wala, pay. Balik ka
Ayun, mayroon pa silang plano na bawat bangka, bawat gantong bangka, mayroong basurahan na ilalagay.
ba? Malas nagkaka-number na.
Beauty ka na, bay.
Sa ano na?
Na kung anong makita sa kalikasan o sa dagat, kukuhain nila at ilalagay sa basurahan.
Ha? Diyan malas magkaka-number. Mukha ko, pay. Lagyan natin mukha natin, pay.
Diba? Imbis daan-daanan lang, kuhain na lang natin para mas maging malinis pa yung dagat.
Hindi yan lagyan mukha, di ba? Mukha, lagyan.
Ayun yung kagandahan.
Yan, may bagong island doon, oh.
Yan sa pangpang.
Yun. Ayun yung plano nila, kuya.
Yan na, dito.
Guys, excited na ako sumakay ng bangka, guys. First time namin itong sakay.
Suka-suka pa ba?
Kailangan mo si Bilin para masunod ni Papa.
Dulo, dulo ka kasi dulo.
Saan?
Dito ka sa likod, ikaw.
Ikaw, Noy, sa likod ka.
Ako, kuya? Yeah, gusto ko.
Talon!
Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter.
Woo! Excited na kami pumunta sa ano?
While wishing for something better,
Ah, uh, angat na bahura, unutan na bahura.
I try to fix things that weren't broken.
Sila Kuya, si Borgie, Nunoy, si Baby Boy. Excited na ako, panalo to.
Misunderstandings and words unspoken.
Nag-sunscreen tayo guys ha. Always sunscreen para protektado tayo sa init.
We fall apart, and I won't dare to say. Do you feel the same?
Kaya gusto nga namin ito matayuan para ma-monitor ba kung saan banda.
Yun nga eh. Yun guys, finally nandito na tayo sa sabi ni Kuya sa Bahura.
Bro, talago? Dalag. Dalagang
Um, sana may mga corals dito na magaganda. Titingnan pa rin natin, magasisid tayo. Mga... Ngayon, ngayon, magasisid tayo, lalangoy tayo. Hanapin natin kung saan yung may magagandang corals in the same time. Pwedeng pagliguan talaga ng quality. Eh, mga aeroplano lang lumilipad oh. Pero papalipad tayo dyan mamaya ng drone. Oh, di ba?
Ako tanggalin.
Gagi, excited na ako. Ha? Ha?
Yan dito bay.
Yun, tara tayo. Dito na tayo, Kuya.
Uh, nahanap ko lang yung mababaw, yung may basan mamaya pag ano.
Ayun, inaabang ni Kuya yung pwedeng pag-ibasan mamaya. Pero overall, dito pwede na dito maglangoy.
Mababaw na ito.
Mababaw na oh. Ayun, mababaw na nga.
Ay, yung banda ni kanina.
Excited na ako guys.
Sa gilid mo siguro yung maganda yung coral.
Oh, sa gilid yan. Ingat lang tayo sa ano guys ha, sa mga parang igop ng tubig kasi may agos din sa dagat, parang ilog. Ayun yung dapat iwasan, delikado. Pagkataon, patay tayo dun. Ingat lang parati. Excited na ako.
Indiana Rose, I caught a glimpse of you out on the road, quiet like a dove.
Ayun guys, okay na yung pin natin, pins natin. Dali na lang natin.
You're whispering a symphony I know. Breathing the breeze and trying to grow. Lost in the sight of you alone. Here I'll stay till dawn.
The breeze in the sky sings me a song. Here I'll stay till dawn. Indiana Rose, I couldn't see you on my way back home. There's beauty where you are. I wish I wouldn't have to go that far to see where you thrive, hear your song in the sky. Lost in the sight of you alone. Here I'll stay till dawn. The breeze in the sky sings me a song. Here I'll stay till dawn. Lost in the sight of you alone. Here I'll stay till dawn. The breeze in the sky sings me a song. Here I'll stay till dawn. Stay till dawn.
Hey guys, uh, katatapos lang namin maglakad <laughs> ng malayo-layo konti. Tapos lang namin doon sa may bahura na nag-enjoy talaga kami sobra. Thankful kami kay Kuya na sinamahan niya kami pumunta doon. At good news, na-approve tayo sa inap in-apply nating motor. Baka bukas or mamaya puntahan natin para makuha na yung motor. Uh, magpapasalamat lang ako again kay Kuya. Kuya, maraming salamat. At sunod, pa naging tourist spot na to, sana pumasyal kayo dito. Diba? Tapos talaga rin pala nila dito nila Kuya kung magkataon ng floating cottage para sa mga gustong pumunta dito magpasyal, maligo, pwede.
Uh, floating cottage para maligo.
Pero doon malalim, may mababaw din. Quality dito sa San Jose guys. Dito ako lumaki, dito ako nag ano. Okay dito oh.
Ano na? Ano sabi niyo? Pagod?
Pagod guys, pagod.
Pagod guys. Pagod guys, pahinga guys.
Pagod.
Pahinga, pahinga, pahinga.
Pagod mga Will.
Yo, pahinga.
Pagod mga Will? Pahinga. Oh! So yun guys, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video na ginagawa ko again ito at marami pang iba. Dito ko natatapusin yung video na to. Nag-enjoy ako ng sobra sa vlog na to. Please subscribe. Please subscribe my Patreon account. So yun lang. Bye-bye. Kuya, thank you. Bye-bye na. Bye-bye. Pasyal kayo dito. Maganda dito.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time.